Hello guys! For today's video ay since bihira nga uminit ngayon at tag-ulan ngayong panahon na to, kinakailangan nga namin ibilad itong mga palay dahil nga mga basa pa to at kailangan kailangan maarawan. At dahil nga wala na si tatay na siyang gumagawa ng mga ito, at dahil busy din naman yung isang kapatid namin na lalaki dito, ay syempre walang ibang gagawa kundi kami lang talaga.
Ay.
So ayan, marirealize mo lang talaga na ang hirap pag wala na yung tatay mo, lalo na sa mga ganitong klase ng gawain. Dahil syempre nung nabubuhay pa si tatay ay siya ang gumagawa ng lahat ng mga ito.
Dahil
At dahil nga no choice kami dahil pambihira lang ngayong uminit, ngayong panahon ng tag-ulan, ay walang ibang gagawa kundi kami lang talaga.
ito. Natakbo na yan at kasalula na ngayong
Natay! This is our struggle without you. Ganito nga pag wala si tatay. <laughs> Tayo ang kikilos. So, bali dito nga ay pinaspasan na namin paghahakot nitong palay dahil sabi nga namin
Ay baka mamaya lang ay umulan na naman.
at mabuti na nga lang dahil pinagbigyan tayo ni Lord ng magandang panahon na uminit kahit isang araw lang. Kaya naman talagang sinamantala na namin na maibilad itong mga palay na nakalatag dito sa loob ng aming bahay.
Dito na lang. Dito. Dito na lang. Doon oh, sa may tabi ng kay Kuya Dongdong.
Basta ngay. Doon na itataktak yung kuwan.
Flore. Ay, pwede doon sa may inyo. Bawal sa may kanak Kuya dito, oh, si Ate Flore. Ay, na doon.
Ilang araw na nga namin itong inaalala na baka masira kaya naman nang sumilip nga ang araw ay agad na namin itong nilabas at wala nang patumpik-tumpik pa. Dahil no choice na talaga kami at talaga namang nagiging magaan at mabilis ang trabaho kapag tulong-tulong, ganun. Kaya naman, unity in the family is the key.
Wow!
Ito namang amin, nasa puno pa talaga yung maitim na. Kaya ganyan pa rin yan dahil. Ay, nako. Abay, maigi na nga pag-uulan eh. Diretso na pasok.
Hoy, ate! Hoy, halika na! Sisira ice cream.
Doon sa may mga aso.
Okay, at ang mga sisterettes mo dito ay early bird sa pagsisilong ng binilad. Bumabawi itong isang sisterette ko dito dahil hindi siya tumulong kanina paglalatag.
Hi guys! Ako dahil magtatanim na ng palay doon.
So ayan, bali fast forward na nga, makalipas ang ilang oras na bilad ng palay ay tila uulan na nga, kaya naman ang mga sisterettes nyo ay naglabasan na nga ulit ng lungga para isilong at isilid na nga ulit sa sako itong mga palay.
You know what?
I am so thankful talaga to my parents dahil they manage very well yung mga palayan namin.
But of course,
I am more thankful and grateful sa Lord for giving us His blessing dahil may naaani kaming palay at hindi na kami bumibili ng bigas. So ayun, thank you Lord, and ayun lang. Bye! See you again on my next vlog.
Mga farmers. Grabe. <laughs>